Yes, pwede po.
Screenshot nyo na po, mga mi.
Kaya dapat pakyawan, ano na, volume na
500 pesos po, mga mi.
para malibre yung shipping.
500 po each.
Screenshot, send.
Pwede sa USA? Pwede naman po.
Pwede lahat.
Pwede po lahat. Shoulder lang po ng buyer yung shipping fee.
Shipping fee.
Viral ngayon sa social media. Umani ng mga makahulugang reaksyon sa mga netizens matapos makitang mag-online selling kahapon September 3. Ang ina ng gold medalist champion na si Carlos Yulo na si Angelica Yulo. Sa online selling ng ina ni Carlos. Kasama niya rito ang isa pa niyang anak na si Eldrew Yulo, na isa ring atleta o gymnast. Dahil sa sobrang daming viewers ang nakatambay sa online selling ni Angelica. Masaya ito na tinapos ang kanyang online selling na umabot sa 3 hours at halos maubos rin ang binibenta nilang mga produkto. Ang mga produkto ni Angelica ay may tag price na 250 pesos para sa binibenta niyang skincare products. Habang 500 pesos naman ang presyo ng mga branded t-shirts. To all the miners of premium shirt and blissful skincares, kindly resend again a message and a screenshot cause we can't see your messages due to end-to-end encryption to the messenger. Salamat po. God bless you all. Saad pa ani Angelica. Kung ating babalikan, patok na patok rin ang food business ni Angelica na longganisa. Aminado rin ito na kumikita siya ng mahigit sa 84,000. Dahil sa 300 pesos kada kilo ng longganisa, ay nakabenta siya ng mahigit 218 kilos sa maikling panahon. Matatandaang kamakailan, viral sa social media ang mga binitawang salita ng social media personality na si Maharlika para sa 2 times gold medalist sa Paris Olympics na si Carlos Yulo. Makikita sa viral video na galit na galit si Maharlika dahil sa ginawa umano ni Carlos sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina na si Angelica Yulo. Para kay Maharlika, darating ang panahon at sisingilin ng karma si Carlos dahil aniya masakit para sa isang magulang at sa isang ina na dapat sila ang kasama ni Carlos at hindi ang ibang tao, lalo na sa kanyang tagumpay. Aniya, masakit para sa isang magulang sa isang ina na dapat sila ang kasama mo. Sa sobrang galit ni Maharlika, tinawag pa nito na walang utang na loob si Carlos at pinagsabihan rin nito ang mga netizens na kumakampi kay Carlos na hindi nila alam ang pakiramdam bilang magulang. Binigyang diin rin ni Maharlika ang mga viewers niya na hindi sang-ayon sa kanya na marahil isa rin sila sa mga rebeldeng mga anak.